Magandang araw mga subscribers. Ganito pala ang paggamit ng kalan de langis. Hindi kayo. Tingnan nyo dito. Una natin gagawin ay ito. Kukuha tayo ng tissue. Mga dalawa lang, dalawa. So, kailangan natin itong tissue. Tapos itong tissue ilalagay natin dito. Yan. Tapos, ngayon, yan, may langis na yung ating kalan de langis. Puno siya ng langis. So, hanggang dito ang langis. Ngayon, buksan na natin. Pag binuksan natin yan, dadaloy na yan dito. Dito, lalabas na yan dito. Yan na, yan na, yan na, lumabas na. Yan. So, daluyin lang natin ng marami-rami para maraming langis ang ating gagamitin eh. Magluluto kasi tayo ngayon ng karneng manok. Ayan. Diretso turo ko na sa inyo kung paano gamitin tong kalan de langis. Ayan, marami na. So, natin gagawin pag may langis na, ito. Lalagyan natin ng krudo. Yan. Pag may krudo na, kuha tayo ng posporo. Ngayon, sisindihan na natin. Yan. Yan. Kapag ka umapoy na yan, pwede na natin itong isaksak. Isaksak na natin para gumana na siya. Yan. Ito nga pala ang blower niyan. Ayan mga subscribers, medyo lumalakas na yung apoy niya. Papainitin lang natin yung langis. Yung langis na to, yung used oil. Nandun na sa ilalim. Papainitin lang natin ng husto. Kailangan natin laksan. Laksan natin yung control. Yan.
Tingnan niyo po, oh. Malakas na apoy niyan. Ngayon mga subscribers, magluluto na tayo. Total, maganda na yung apoy. Nilingas na. Magluluto na tayo. Tara. Ngayon, ilagay natin itong mantika. Tapos, bawang. Gisa na natin ang ating kinatay na manok. Tapos maluto ang bawang, sibuyas naman. Natin ang luya. Ayan. Ilagay natin tong karne. Karneng manok. Takpan lang muna natin. Lagyan natin ng kaunting tubig. Hintayin lang natin na masangkot siya. Ayan mga subscribers, kung mapapansin nyo, umuusok na. Ibig sabihin, kumukulo na yan. Ayan na. Kumukulo na ang ating tinolang manok. Halo-haloin natin para masangkot siya. Ngayon, pwede na siguro natin ilagay itong papaya para sumabay na siya sa pagsangkot siya. Takpan ulit natin. At hintayin ulit natin kumulo. Yan, sigurado kumukulo na ulit ito kasi umuusok na. Halo-haloin lang natin para masangkot siya ng ayos. <laughs> Nahulog pa yung isa. Takloban natin. Yan mga subscribers, okay na siguro to. Pwede na siguro natin ilagay yung malunggay. Ayan. Yan. Lagay natin tong ano, mga dahon ng sili at saka malunggay. Sarap yan mga subscribers. Naluto. Yan.
Ito, sili. Tapos, sasabawan na natin. Takloban natin. Hintayin lang ulit natin kumulo. Kumukulo na siya mga subscribers. Buksan na natin. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin asin. Kaunting paminta.
Mga magluto, vlog na. Gusto ko, vlog sa pagluluto.
Yan. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating pampalasang Knorr cubes. Lagay na natin ngayon. Para magkalasa rin naman siya ng iba-iba. Haluin natin konti. And then, takpan ulit natin. Wait for 5 minutes. Pwede na to mga subscribers. Luto na to sigurado. Oh. Kahit hindi ko natikman. Okay na. Pwede na tayo kumain. Okay. Kain na. Sarap. Sarap, sarap. Kaya ako muna ba? Nagugot pa ako. Kain tayo mga subscribers.
Nood lang kayo dyan.
Oy, Karon.
Kaya, kain mo na.
Marad laday. Katumbal.
Ah.
Dadang tawag nila eh.
Ano?
Dadang
Ano pa?
Ang sili.
Oh.
Sabi ko,
Oh.
kung mayroon pa.
Sili ito, no? Puno. Gusto mo magsili?
May plato na rito. Yan, kunin ko ng matanda ka. Tubig. Tubig, muna ka, tubig.
Ha?
Ano yan? Ano yan? Sasawang mo yan?
Tubig. Tubig pang lawas.
Sasawang na?
Hindi pa.
Ba, bakit parang lumaki?
Ano lumaki?
Hmm?
Madami?
Hmm.
Dinagdagan ko. Yung makata niya ba yung kita ko? Ba't maliit lang man ito? Dinagdagan ko ng halagang 150. Puro kita. Kanina pa yung si Rimac ay.
Hmm?
Kanina pa, hinanap ka.
Galing na ako sa kabilang ano, bahay.
Ang bahay.
Yun, wala.
Kailan ngayon?
Kanina pa, bago mag-alas 7, doon na ako.
Sila.
Baka ano bilang ng bahay natin?
Oo. May ulam na tayo mamaya.
Ay!
Solved na mga subscribers. Solved na ang tanghalian. Neyrad BISK.
Signing out.